Kung naghahanap po kayo ng murang Navi, nasa tama po kayong channel. Tapusin niyo lang ang video, may ituturo po ako sa inyo. Tama si Oblis Collection, talagang nagkakaubusan. Napakahirap kasing humanap ng unit ng Navi. Laging ubos. Kung may matira man, pula. Eh karamihan ayaw ng pula. Pero yun nga, malimit pula natitira. Pag nakakita ka naman ng unit, ay nabili na pala. Sa ating pagre-research at pagtatanong, meron daw nag-i-intro price at saka mababa. Sa kay Servico daw, kay Batanggenyong Bicolano. At sa Wheeltek, marami nagsasabi, mababa ang presyo. At meron din sa Honda, pero Honda Guanzon. Kaya tayo naman ay naghanap din at nakakita. Marami ay gusto ay black at saka green.
Pwede mag-cash.
Eh maganda rin naman ang pula. Oh, kitang kita, maganda siya. Pero sa tingin ko hindi siya pansinin, mas pansinin yung green.
500 kilometer per 1 month. Dahan-dahan.
Itong pula nagustuhan ng binata ko. Ayan, ayan ang itsura, 5.5 niya. Ayan, 5.5 din ata siya eh. Comment po kayo kung saan kayo nakabili and anong color yan sa inyo. O mahihiya ba kayo pag pula sa inyo ang natira?